JoeJed Serama, alam mo na maangas at astig talaga.
Another day, mga kamanok. Ano ba ang dapat gawin kapag ang tandang ay pumapalo ng inahin? Ang pwede natin gawin dyan ay i-separate natin sila ng pen na magkatabi. Mas okay kung nakikita nila yung bawat isa para mapamiliarize sila sa bawat isa. Kahit ilang araw, isang linggo, o yung bago ang araw ng kanilang actual na pagsasama nila sa iisang kulungan para sa breeding. O kaya wag na wag mong isasama ang inahin o yung pulit sa tandang kung hindi naman umuupo ng kusa. Mayroon po kasing mga tandang na madaling ma-frustrate, lalo na kung pahabol ng pahabol at pumapalag ang inahin kapag sinasampahan niya. So ang pinakamaganda po bago po natin pagsamahin ang tandang at inahin ay siguraduhin nyo pong umuupo ng kusa ang inahin. Para bawas stress na din po sa mga materyales. Siyempre, bawas stress din po sa ating mga nag-aalaga ng manok. Isa pa na pwede nyo pong gawin dyan ay i-hand breeding nyo po ang inahin sa tandang. Ganito po. Ayan.
Wow.
Iuupo nyo po sa tandang.
Okay.
Kung talagang namamalo po yung tandang, so iyon po ang pinaka-the best na gawin nyo po, hand breeding. So sana po sa maikling video na ito ay may naibigay ako na konting kaalaman po tungkol sa ating pagmamanok. Maraming salamat po. Happy breeding po.
JoeJed Serama, alam mo na maangas at astig talaga.